At DepEd nag-anunsyo ng wellness break mula sa October 27 hanggang 30 nitong taon. At para sa detalye ng balita, DJ Joey Boy, pasok.
GV Balita Express.
Magpapatupad ang Department of Education o DepEd ng Wellness Break mula October 17 hanggang 30 para sa mga guro at mag-aaral. Layunin nitong bigyang pahinga ang mga guro bago ang mid-year in-service training o INSET. Ayon kay Education Secretary Sonny Angara, naririnig nila ang panawagan ng mga guro tuwing pagbisita para makapagpahinga at makasama ang pamilya. Dagdag niya, maraming guro at mag-aaral ang apektado ng bagyo, lindol at sakit gaya ng trangkaso. Pinayagan ng mga paaralan na ayusin ang kanilang schedule. Ang mga naunang nagplano ng INSET ay maaaring mag-reschedule at o ituloy ito ng boluntaryo. Hindi na kailangang dumalo muli sa kaparehong training ang mga lalahok. Magsisimula muli ang klase sa November 3 matapos ang undas. Para sa GV Balita Express, ito si DJ Joey Boy sa GV 99.9, Your Good Vibes.